Nasabat ng mga pulis sa isang checkpoint sa Bacnotan, La Union ang isang tourist van na naglalaman ng sako-sakong marijuana na tinatayang nagkakahalaga ng mahigit 6 na milyong piso. Ito ang balita ni Grace Doctolero.
Nasa kustodiya na ng La Union Police ang apat na lalaking naaresto sa isang checkpoint sa Bacnotan, La Union kaninang madaling araw. Lula ng isang tourist van ang mga suspect kung saan natagpuan rin ang sako-sakong brick at tube-like na marijuana na tinatayang nagkakahalaga ng 6.5 million pesos. Ayon kay Police Senior Inspector Fidelix Maron, tinangka pa umanong iwasan ng mga suspect ang checkpoint at nang habulin na ng mga otoridad ay doon na nadiskubri ang mga kontrabando.
Meron po tayong nakuhang 98 na tube-like, yung pahaba. Tapos 32 na marijuana bricks, so mga around 130 na piraso. Yung estimated value po to, kung yung isang piraso eh isang kilo, so magkakaroon ng more or less 6.5 million.
Kinilalang mga nadakip na suspect na sina Rani Estefa, Rooney Dagsa, Christopher Bagsiil at Bunny Gapasin. Nakatakas naman ang isa pa nilang kasama. Sa ngayon ay nasa PNP Crime Lab Region 1 na ang mga nasabat na marijuana. Nakadetine rin ngayon sa Bacnotan Police Station ang mga lalaki at sinampahan na ng mga kaukulang kaso. Grace Doctolero, UNTV News Worldwide.